Ano ka? Aswang?
Sabi ko, baguhan lang.
Babae ka, lalaki?
Sabi ko, baguhan lang ako.
Babae ka, lalaki? Babae ka?
Ah, babae.
Ha? Babae ka? Anong ginawa mo kay Yasmin? Anong magic ginamit mo? Kulam barang?
Hindi, hindi ka magdati.
Sagutin mo yung tinatanong ko. Sagutin mo. Kulam barang. Kulam barang. Laki ng tiyan nun ah. Ah, laki ng tiyan nun ah. Sagot! Sagot! Pag kinakausap kita, sumagot ka. Anong ginamit mo? Kulam barang. Ha? Anong ginawa, anong ginawa mo sa asawa nito? Kulam barang.
Hindi ang gulo mo.
Anong ginamit mo? Kulam barang.
Naunsa.
Ah, makulit ka. Hindi ka talaga sasagot, ha?
Paano ate May? Hindi nga, tanong ko lang sa'yo, paano yun?
Get Adam!
Ha?
Hindi ka sasagot na maayos? Hindi ka sasagot? Ha?
Samahan niyo!
Anong ginamit mo? Picture pangalan.
Ayun na yun sa kaibigan mo.
Picture pangalan.
Ayun. Kaibigan mo yung asawa niya, di ba? Mama, ay mama mo pala yung ano. Mama niya pala.
Ano to eh? Asawa niya eh. Nasa ospital eh.
Buti pumasok naman sa kanya, sa anak, anak, ano mo to, di ba? Anak mo? Nagugulang pa rin ako sa inyo.
Sumagot ka! Sumagot ka! Picture pangalan. Anong ginamit mo kay Yasmin? Picture pangalan. Ah. Satur Arepotenit. O, Pirarotas.
Ah, boom, boom.
Ah, ano? Ah, kulang barang, kulang barang. Tapos pag nahuli, ah. Anong ginamit mo? Picture pangalan. Sagot. Tira ka kasi ng tira. Titigilan mo si Yasmin ha. Titigilan mo ha. Titigilan mo. Anong nilagay mo sa tiyan? Ano ba yan? Anong nilagay mo sa tiyan? Jesus, danak, dalam, dayos.
Ay, asa si madam? Ay, madam, sabihin niyo, yung iba rin kasama niyo ron, sabihin niyo, nadamay. Baka may mga masama ang pakiramdam, at least nagamot na.
Titigilan mo ha.
Kulang pala sila, eh kayo, at
Ilang taon ka na bang babae ka?
mga taon na ba yan, di ba?
Ilang taon ka na? Maldita ka ha? Ilang taon ka na?
Ayan, nilagay ko rito.
Ilang taon ka na?
Nag-hermana mayor sa San sa Atimonan ng
Ay, naku, urat ako magtanong pag hindi sumasagot ha.
buong organization, di ba? Kay, kayo namamahala.
Tinatanong kita, ilang taon ka na? Maldita ka ha, baklantong.
At dalawang, okay, hermana, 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 hermana.
Alisin mo! Mangbabarang ka, buwisit ka. Kaya tanggal.
Pag wala naman tayong pangalan binabanggit ito, kaya wala kayong pagbibintangan.
Paglalaroan kita, sige ka. Titigilan mo na ha. Titigilan mo na si Yasmin ha. Kawawa na eh. Laki na ng tiyan sa ospital, di gumagaling.
Pero marami daw, di ba?
Ha?
Marami raw kayo.
Titigilan mo na ha. Ano bang dahilan yan? Inggit ba o galit?
Ah, mag-usap tayo, mag-usap tayo. Iayos mo yung katawan nito. Iayos mo. Ano bang dahilan? Inggit, galit? Inggit, galit? Nainggit ka ba o nagalit ka?
Pero kung ano, kung sakali naman, ma'am,
Sumagot ka naman. Sumagot ka naman.
pag ano naman, another thing.
Sumagot ka naman.
Pag maluwag kayo, huwag naman yung ano ha, pag maluwag lang, kami, wala naman kami bayad dito, libre naman gamot.
Ano? Inggit, galit? Inggit ba galit? Ha? Ano ba to? Love triangle? May gusto ka siguro sa asawa nito, no? May gusto ka sa asawa nito? Ha? Sagot!
Pwede po kasi may, may power po yun, kahit sino pwede.
Sagot! Sabi ko na nga ba eh. May gusto ka sa asawa nito?
Ilang taon na ba yun?
May bumubulong sa akin eh.
Ito, dapat may pang-infant tayo dyan.
May gusto ka sa lalaki na to, no?
Kaya lang, bibili naman kayo.
Ha? May gusto ka?
Susunod na po, babalik kami.
Love triangle pala to. Tigilan mo ha!
Ah. Bantay lang si mama.
Kaya tanggalin mo lahat.
Gusto mo man.
Kaya Richard, oh, love triangle.
Sabi mo, pagalingin na mama mo. Hoy! Babae nga, oh. Sabihin mo, dali.
Love, tri love triangle to.
Diyan na, sabihin mo. Be, sabihin mo, pagalingin na si mama mo. Ha?
Pag-ibig ba dahilan nito? Ha? Pag-ibig?
Makakalabas ba ng ospital na yon? Ha?
May gusto. Hmm.
Pasag ka dyan, ha? Tikal.
Bakla.
Churi, churi. Churi, churi.
Bakla, bakla. Ano bang ginawa mo sa aking video?
Sorry, sorry, sorry.
Ayan.
Ah, Manay, may tubig ko kayo? Ay, kailangan tubig.
Sige na, sige na. Tanggalin mo na lang. Pumapag-ibig ka pala. Ilan taon ka na ba? Ilan taon ka na?
Ilang taon ka na?
Sagot, ilan taon ka na?
Sagot!
Sagot, kinakausap kita. Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Sasagot ka pag kinakausap kita, ha? Ha? Sagot! Oh. Ilan taon ka na? Baka naman gurang ka na. Ilan taon ka na? Ayun, Ilan taon ka na? Ha? Malapit lang kasi sa inyo to, kaya ayaw mabuking. Hindi, nagsasalita naman. Kaya lang puro iyak ginagawa. Ano, masakit ba? Tag-araw ngayon eh.
Salamat po, Ate Mai.
Apoy.
Pakiramdaman mo yung init na yan. Ano? Sarap? Mainit? Mainit ba? Mainit? Ha? Mainit? Mainit? Mainit ba? Mainit? Ha? Mainit?
Sa tubig mo, Nay.
Mainit? Oh, yan. Tama lang sa'yo yan. Ha? Bilisan mo, bilisan mo. Anong kulay ng sinulid ginamit mo dyan? Sagot. Anong kulay ng sinulid? Anong kulay ng sinulid ginamit mo? Anong kulay ng sinulid ginamit mo? Kada tanong na hindi mo sasagutin, isang parusa ha? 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 Magkakaroon tayo kasunduan. Isang tanong, hindi mo sinagot, isang parusa, ha? Umpisa natin. Ha? Anong kulay ng sinulid ginamit mo? Anong kulay ng sinulid ginamit mo? Sagot.
Tikman mo po kung ano lasa.
Jesus, danak, dalam, dayos. Ulitin ko ulit. Anong kulay ng sinulid ginamit mo? Ha?
Ano lasa? Ano ba yung masakit sa inyo?
Itim. O. Kung sumagot ka, hindi ka naparusahan.
Ano masakit?
Pangalawang tanong. Anong ginamit mo? Picture, pangalan? Picture. Okay, hindi kita paparusahan.
Pa-doktor na ba kayo?
Sumagot ka eh. Ginamitan mo ba to ng bungo o hindi? Hindi. Okay. Pangatlong tanong, hindi kita pinarusahan ha.
Sa?
Pangatlong tanong.
Ano sabi?
Ilang karayom ginamit mo?
Sabi nila. Ba't di kayo ginamot? Manggagamot sila.
Ulitin ko ha. Ilang karayom ginamit mo?
Ba't di kayo ginamot?
Tatlo. Tatlong karayom.
Kit.
Pangapat na tanong.
Iwan mo yung salamin mo, iwan mo.
Titigilan mo ba hindi?
Okay lang tayo mag-video ah. Kit. Wala sakit sa puso?
Ulitin ko. Titigilan mo ba si Yasmin o hindi?
Wala. Sus, hindi ka naman na ospital eh. Kung naka-hospital ka, inoperahan, enlarge your heart, mga barado, ayun ang mga may sakit sa puso, ha? Hindi ka pa naman yata napunta sa heart center eh. Wala pa.
Tikman mo ang kidlat ni Metatron.
Maaring yung nararamdaman mo, nervyos. Tao lang tayo eh. May takot, may nervyos, di ba?
Sige, pakiramdam mo yung kuryente na yan. Pakiramdam mo yung kuryente. Sige, pakiramdam mo yung kuryente. Pagapangin mo sa katawan mo. Oh. Masarap ba makuryente? Ha? Masarap ba makuryente?
Ingat, madam. Uy!
Tatanungin kita ulit.
Ayaw na magsaklay!
Titigilan mo ba si Yasmin o hindi?
Ayaw magtungkod, ha?
Ha? Titigilan mo? Kailan, oh, panglimang tanong. Kailan siya gagaling?
Si May, merienda na.
Kailan siya gagaling? Inuulit ko. Eh hindi, ayokong bukas. Ngayon. Anong bukas?
Merienda na.
Ngayon, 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 ngayon. Ngayon, hindi bukas. Ngayon. Ha? Ngayon ha? Kunin mo yung picture pangalan, punitin mo. Abutin mo, abutin mo yung picture pangalan. Punitin mo, punitin mo. Punitin mo. Punitin mo, punitin mo. Picture pangalan, punitin mo.
Ikaw ba yung gumagambala rito? Titigilan mo to, ha? Titigilan mo, ha?
Kunin mo yung picture pangalan, punitin mo.
Ha? Titigil, hindi.
Sirain mo yung ritual, sirain mo.
Gamitin mo yung kamay yan. Aplos daw ko tapo mo. Lahat. Pagpag mo yan. Titigilan mo na to, ha? Ha? Titigil, hindi. Ha? Tanggalin mo yung lahat. Dalawang kamay.
Bilisan mo, bilisan mo.
Pagpagan mo yan.
Naiinip ako sa'yo. Naiinip ako sa'yo. Bilisan mo.
Yung boses babae. Naririnig mo yung babae.
Bilisan mo, bilisan mo.
Gagaling ba yung isang pasyente sa ospital? Ha? Mute, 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 mute.
Pangmasamang tao yun ah.
Ay. Ay, sino yun? Sino yung naka-blondie? Ah, akala ko sino. Tol, blondie. Horse? Sabi matmat horse. <laughs> Tol, sabi matmat horse. Yung naka-blondie, oh.
Wawa nga, may tama eh.
Wala yun. Kaya-kaya naman Ay, kaya naman.
Pero nakaligo na daw. Gumaling na. Ha?
Kaya ikaw, yung bunganga mo rin, ano ni Bernard.
Ano naman? Ano yung bunga ko?
Hmm.
Ano?
Sa salita mo.
Tamaan?
Eh, sabi mo, walang mangkukulam makakabira sa atin lahat. Kaya ako nga, nabira tayo-tayo.
Kaya nga eh, no?
Eh, ikaw inaano namin eh, ni Mingay. Mingay. No, nagyayabang taro sa dagat, no? Hindi ako makukulam. Sabi na, pinagyayabangan mo kami ni Mingay. Lasing ka na nun!
Lasing na ako.
Kaya sabi ko, ako, Mingay, kukulamin mo ako. Sabi mo pa nga, oo, Mingay.
Lasing na ako. Hindi ko na maalala eh.
Oo nga, alam ko nga. Alam namin, kaya nga hindi na namin inano. Pero, pero tol, ano, lahat tayo, Junjis nga, natatamaan na bibira.
Lahat naman.
Tanungin mo, sabi nga, tatamaan tayo niyan, tol, pero mild.
Lahat naman. Mild.
Oo. Sabi ni Junjigs, Junjigs nga, nabibira. Ala, taas-taas na antas ni Junjigs. Lahat, lahat na masakit na tanungin mo. Taas-taas na antas ni Apo, napasukan pa naman sa Batangas. Diba?
Tinamaan din. Tinamaan, no?
No, ni Junjigs.
Sino gumamot yung Jigs? Binakasan ni John Jigs.
Nahuli sa katawan ni Apo. Ik, ik, ik. Gumagano nga raw.
Pinasaniban siya.
Kaya ako mismo, sabi nga ni Apo muna, Tol, kung babaklasan mo, baklasan mo. Kung pumasok, pabayaan mo. Ayun, pumasok. Yung pala yung nagtitinda raw ng ice drop doon sa Batangas.
Ay, binilan niya.
Binila nila, oo. Sabi, ito tikman.
Kaya di ko kumain nun eh.
Sabi ni Apo, sabi na kay Apo, ito tikman mo, kakaiba to.
Ay, hindi. Hindi ako tumikim.
Ginano si Apo.
Alam, nararamdaman ko eh.
At Timay, no? Alam mo yan, Timay?
Ramdam ko. Yung nagkainan kayo ice cream, ramdam ko eh.
Sila lang yun. Hindi ba kumain doon? Mga bata karamihan doon eh.
Pagtingin kong gano'n, no?
Pero siya, iba raw yung tinikman niya eh, sa mga bata, iba.
Pag gano'n ko, sabi ko parang ayoko.
Oo, ice cream doon sa Batangas, naligo ron. Ayun yung tol eh. Bumili. Tol, matanda. Be, sabihin mo be, pagalingin na mama mo be. Sabihin mo, para makalabas na sa ospital.
Kausapin nyo na, kausapin nyo na.
Kausapin nyo, kayo magsalita.
Kausapin nyo na.
Sige be, huwag kang matakot, huwag kang maiyak.
Huwag kang matakot. Kausapin mo na yan, kausapin mo.
Sabi mo, pagalingin na yung nanay mo sa, nasa ospital.
Pagalingin mo na, tanggalin mo yung nilagay mo sakit.
Okay, lahat. Lahat na masakit siya, tanggal ha. Pagpag.
Tamo, sa tiyan niya talaga pinuruan, no?
Palipadangin lang naman niya ate.
Laki ng tiyan niya, asawa nito eh.
Ha?
Laki ng tiyan ng asawa niya. Kausapin mo nga, kuya, para tigilan na.
Very good ganyan.
Ah, tanggalin mo na yung sakit ha, nilagay mo yung ano.
Yan.
Ha?
Lapit mo yung upuan, kuya, kausapin mo. Para tumigil na to. Pag dito tumigil, katayin na natin to.
Yan, tama kuya. Kausapin niya kuya.
Kausapin mo dito ka, kuya. Lapit ka konti. Ayan, kausapin mo, kuya, para magkaintindihan. Hoy, may pag-usap ka, ha? Ha? Hindi, parurusahan ka ng parurusahan. Sige.
Tatanggalin mo na yung nilagay mo ha.
Ha?
Ano yun? Ikaw ba mismo naglagay o nagbabayad ka? Ha? Nagbabayad ka? O, ikaw mismo?
Papagalingin mo ba yung nasa ospital? Hindi.
So,
Pagalingin mo, maawa ka naman.
bukas daw.
Bukas ngayon. Bukas lalabas na yun.
Bukas lalabas na yun. Kasi gagaling na ngayon yun.
Pagaling, pagalingin mo ngayon ha, para bukas makalabas na.
Kausapin mo, kuya.
Kausapin mo, boss. Kausapin mo.
Kausapin niyo, kausapin niyo.
Natigilan na yung bata.
Hindi ba tayo, matanda na yun.
Yung asawa niya?
Oh, huwag kang maingay, bawal kay Meta bata.
Hindi, matanda.
Tanggalin mo na yung nilagay mo ha.
Matanda ba yun? Hindi, pe.
Matanda.
Pwede yun.
Matanda yun ha. Meta, matanda yun. <laughs> Matanda yun, matanda.
Sa batok, sa batok, tsaka sa batok. Ano mo? Yan, yan.
Saan ba banda ang lugar mo? Taga saan ka ba?
Ilang taon na ba yan, mama mo?
Ah, taga saan ka ba? Ah,
Ilan kayo, ilan kayo magkakapatid?
taga saan ka ba?
Dito wala pa siyang anak, meron na.
Sasagot kapag tinatanong ka.
Pahirapan mo nga yan.
Buti nga nakapasok dito, swerte pa rin, di ba?
Taga saan ka?
Buti napasok sa kanya yung gumawa. Kasi kundi papahirapan lang yung nasa ospital, wala kayong magagawa. Meron pa?
Ikaw sabi mo.
Meron pa?
Taga saan ka ba?
Sige, tanggalin!
Ah, taga saan ka?
Ano ka ba, kapitbahay?
Ang lasa ng tubig kanina, matamis no? Normal lang.
Oo, kapitbahay. Ano to eh? May, may gusto ka ba sa lalaking to? Ha? Oo, may gusto siya eh. Nabulong, may nagbulong sa akin kanina, may gusto daw to eh.
Tay, anak mo yan, tay, di ba? Anak mo to? Magandang lalaki kasi tay, kaya ito mo, gusto mong pahirapan yung babae.
<laughs> Nadali na naman to si boss eh. No? Ikaw boss ha? <laughs> Nadali ka na naman. Ate May, nag-umpisa na naman to oh. Tignan mo. Nag-umpisa na naman.
Hindi, love triangle eh.
<laughs>
Magand- may crush dito sa lalaki.
Ah, tatanggalin mo na yung nilagay mo ha, para makalabas sa ospital. Tatlong linggo na sa ospital. Oh.
Tanungin mo ako ano nilagay sa tiyan.
Anong nilagay mo sa tiyan?
Tubig.
Ay, tubig.
Tubig?
Ah, kaya pala malaki.
Oh, lumalagay. Ano nga?
Ano ba yan? Tubig na dagat o tubig tabang?
Dagat.
Anong tubig nilagay mo?
Sa ilog.
Ah, dagat. Barang nga.
Ay, nakabote, tol. Ibabasag mo yung bote.
Barang talaga.
Ito mo kumakuha niya.
Basagin mo yung bote.
Nakabote, no? Ha? Sabi ko na nga ba eh, kurimaw ka eh. Binote mo yung espiritu eh.
Hmm, tanggalin mo, tanggalin mo. Basagin mo yung bote. Basagin mo yung bote. Basagin mo.
Binaon mo pa. Makukuha mo ba yan? Makukuha mo pa? Makukuha mo ba yan?
Sagot.
Kunin mo.
Kunin mo.
Hindi pwede hindi ka sasagot sa akin, kurimaw ka.
Kunin mo. Naku po. Barang pala to.
Ayaw ko lang makialam. Bawal kasi sumundot, sumundot, sundot eh. <laughs> Papagalingin mo, hindi. Tatagain kita dyan.
Sagot! Sagot, sagot. Sagot, sumagot ka.
Oo, sige, ubusin mo. Eh, ma mami, magano kayo ha, magdasal din kayo ha, nakakalimot na po kasi kayo magdasal.
Papagalingin mo, hindi.
Ha? Totoo hindi. Oo.
Oh, pagalingin mo ha, para makalabas sa ospital.
Pag gusto niyo, pag napag-isipan niyo na, tsaka lang kayo mag-ano, dadasal. Ha?
Kunin mo na yung bote, basagin mo.
Hindi nagdadasal eh.
Abutin mo yung bote, kuhanin mo.
Kahit pagod tayo sa trabaho o kung saan man, magdasal tayo ha.
Hukayin mo, hukayin mo. Kunin mo, kunin mo yung bote. Ngayon na, ngayon na. Kunin mo yung bote. Sirain mo yung ritual.
Okay na, mag-healing water na ako.
Kunin mo yung bote, kunin mo. Abutin mo, abutin mo ng dalawang kamay mo. Yan. Kunin mo yung bote na yan, ha? Kunin mo.
Basagin mo.
Oh, okay, basagin mo.
Kunin mo, kunin mo yung sinulid, putulin mo. Yung itim na sinulid, putulin mo yan. Putulin mo yung sinulid.
Palipad hangin lang naman binigay ko sa inyo.
Putulin mo, yan. Okay, putulin mo.
At, oo. Palipad hangin.
Yan, sira na ritual.
Kaya gusto niyo bumili ng pangontra, katulad na binibili nila, medallion o bracelet.
Ngayon, simutin mo yung tubig dagat sa tiyan. Tanggalin mo yung tubig dagat na yan.
Meron tayong medallion, one seven, may bracelet tayo, five hundred.
Bilisan mo. Bibigyan kita ng tatlong minuto. Pag hindi mo naubos yung tubig ng tatlong minuto, ha?
Pangontra siya.
Guguhitan ko ng espada yung leg mo, ha? Ha?
Pangkalatan yan.
Tatlong minuto pag di ka pa natapos sa pagtanggal ng tubig na yan, guguhitan ko ng espada yung leg mo, ha? Ha? O, usapan.
Basta magdasal lang ha.
Urasan mo yung sarili mo.
Pag di ka rin nagdadasal, useless yan.
Dahil pag hindi ka natapos, ikaw tatapusin ko.
Pero mas maganda rin medallion kasi nasa iyo na yan kung gusto niyo.
Tagal mo eh, haba na nito video ko eh.
Abot na,
Inggit lang po yan.
Bilisan mo, bilisan mo.
Huwag mo mag-alala, basta samahan niyo ng dasal.
Masyado, masyado na overtime yung video ko. Ha? Napakatagal mo ma. Ang bilis-bilis nyo maglagay ng sakit.
Gumaan ba? Gumaan. Gumaan.
Ang tagal-tagal nyo magtanggal ng sakit.
Tapos pa-check up mo rin sa doktor, ha?
Kawawa na yung asawa nito. Dahil lang pumapag-ibig ka sa may asawa, gusto mo patayin yung asawa para yung asawa niya mapunta sa'yo. Pasaway ka, buwisit ka.
Ah.
Ha? Pasaway ka.
Ano? Anong ginawa mo kay tatay? Kulam
Napakapasaway mo, ha?
Sa'yo na eh.
mo barang?
Dami-dami lalaki dyan, di ka umanap ng walang asawa.
Kulam mo barang?
Okay na yan. Basta magdasal lang. At ano, pwede kayo
Ha?
Ha?
magpa-check up uli rito.
Pinili mo pa yung may asawa
Libre kayo ng mga
Kulam mo barang?
talaga, tapos babarangin mo.
Sagot! Kulam mo barang?
Pwede, mas maganda. Another day, wag bukas, ha?
Pasaway ka, ha? Itanggal!
Kaya mo lang babayaran yung five hundred.
Atimay!
five hundred lang yan.
Tatlong minuto lang binigay ko sa'yo. Pag lumagpas ka ng, ng three minutes and two seconds, gigilitan kita.
Tanggalin mo hindi!
Kaya para makauwi na kayo, makapagpahinga.
Tulog na ka sa sakit.
Kanina pa ba kayo? Ikaw ate,
Ha?
magkakasama kayo sa trabaho?
Anong dahilan kay tatay?
Ha?
Kamag-anak, kapitbahay, kaibigan!
Ano na?
Sagot!
Ah, nanay. Teacher po kayo?
Ano lang po, mga nanay sa
Ma'am, para may...
Tatanggalin ha.
Ingat po kayo, ingat.
Sagot! Kapitbahay ka ba nito, ni tatay?
Ingat kayo, ha?
Ha? Sagot!
Opo, ingat. Ingat, ma'am.
Eh, ay magandang talandro.
Kapitbahay ba? Sagot, kapitbahay o
Ma'am, ingat.
Yung isa.
kamag-anak? Sagot!
Ma'am, ingat kayo.
Ayun oh.
Yun?
Hindi, yan yung magandang talandro.
Ha?
Yan.
Sagot!
Nasa baba.
May mata?
Yung triangle.
May mata?
Kapitbahay, kamag-anak!
Parang infinito.
Ayaw mo? Ayaw mo magsalita?
Eh, tanggalin mo
Ito?
Dahil kakilala ka nila.
na, ubusin mo na para makalabas sa ospital ang
Yung pangalawa.
Kamag-anak ka.
Oo, yan.
asawa niya.
Sagot!
Ay, may bola ng
Sagot!
Oo.
Ha?
Palabas sa ospital.
O kidlat!
Palabas para ano.
Ingat kayo.
Magaling na.
Ayan.
Ano?
Timay, video mo.
Ay, mga nilagay mo sa paa. Sa tiyan.
Ha?
Huwag na, huwag na.
Yun ang maganda oh. Yung R M seventeen fifty.
Bola ninyo yan.
Ah!
Ha?
Meron ako maganda, tol.
Gusto mo talaga?
Ay, nakacharge na mabibigay ko sa'yo, tol.
Tatanggalin mo sakit tatay?
Maganda yun. San Miguel.
Ha?
Pagalingin mo na, kaya ka
Pangkalatan, tol, kumbate.
kahit
Paprint mo
Tatanggalin mo
anong
ng ganyan.
tatay!
Wala ka pa yata nun eh.
finding sa doktor.
San Miguel?
Oo. Maganda. Bagong labas lang yun.
Buti ko mga mura ang gamot. Tapos ikaw
Bagong ano yun eh.
Tigil ka sa ginagawa mo.
lang pala naglagay.
Binigay sa ng mga ano, mga maestro.
Tanggalin mo na ha.
Malakas yan.
Wala ka ba yan? Meron ka yan, di ba?
Wala pa ako niyan.
Yung R M?
Wala ako niyan.
Titingnan ko. Pag, pag makita ko ron, bibigay.
Pero yan ang malakas na talandro.
Titingnan ko ron sa cellphone.
Malakas yan. Talandro na yan. Tsaka yung pantawag swerte yan.
Tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat. Para makalabas na bukas.
Ano? Tatanggalin mo hindi? Ha?
Merienda na.
Ano, marami pa ba yan?
Tatanggalin hindi?
Marami pa ba yan?
Tatanggalin mo.
Merienda na.
Ha?
Ha?
Konti na lang. Eh, bilis-bilisan mo. Bilis-bilisan mo.
Dalawang kamay. Tanggalin mo.
Ano sabi?
Tanggalin mo! Lahat!
Tol!
Masyado ka pasaway. Oh, yan. Meron ka pala eh.
Send ko na sa'yo.
Sa may messenger. Thank you.
Kiss mo na.
<laughs> Yan ang maganda.
Ah, makita natin may baka sabihin, kiss-kiss tayo. Ano pa sabi?
Yan ang maganda. Malakas yan. Pampaswerte pati yan. Ayan o.
Bigay ko na siya ito, May, ha?
Malakas tumawag ng swerte yan. Yung R M seventy-five, ah, R M seventy fifty yan.
Ayan, sinend ko na siya, ha? Mariposa, sinend ko na siya, ha?
Ano yan, Timay? Maglagay ka yan sa bahay mo.
Ilagay sa ano? Sa altar.
Tawag swerte yan.
Sa altar.
Pantawag.
Alin, alin.
Sa altar, eh.
Maganda yan sa loob ng bahay mo. Tawag swerte yan.
Rex, ano?
Timay.
Rex, ano?
Magaan sa buhay yan. Oo.
Sino sabi sa'yo?
Lakas tumawag na swerte niyan.
Yan.
Yan. Yan yung R M seven.
Kaya pala ang daming pera sa bahay namin, kakalat lang.
Kita mo. Oo, oh, malakas tumawag na swerte yan. Ikaw, ano din tawag mo? Malas? Hmm? Hmm?
Magwawalis ka lang doon.
Malas ba ang tawag mo?
Hindi, walis.
Puro kamalasan pinagagawa mo, pasaway ka.
May sinuti ko kayo? Yan o, para makauwi na kayo.
Ang daming lalaki dyan na pwede.
Makainom na kayo.
Yung may asawa pa talaga pinili mo.
Tol, makainom na kayo.
Tapos ikaw pa yung may gana mangulam, mambarang. Ang kapal ng mukha mo, ha? Ang kapal ng mukha mo, nang agaw ka na lang, nang barang ka pa.
Ha?
Okay,
Mga agaw ka na lang, mambabarang ka pa. Makikisosyo ka na lang, ikaw pa'y matapang.
Timay, pero upuan mo, Timay. Timay, pero upuan. Kasama yung pasyente.
Hmm? Nakagigil ka, nakagigil ka ha.
Upo kayo, madam. Ano po ba nararamdaman ni madam?
Mga agaw ka na lang eh, ikaw pa tong mangbabarang.
Tuhod. Ano?
Bilisan mo!
Tuhod, ayun lang.
Tuhod, yung likod.
Tuhod. Nagpa-check up sa doktor.
Bilisan mo!
Ano po,
Ano ba yan?
Ang tagal-tagal mo ha.
Buwan, week, araw pa lang.
Bilisan mo, bilisan mo.
parang may buwan na.
Buwan na. Hindi na galit, hindi na
Paglalaroan talaga kita.
Po eh, ano siya, etong tuhod ko na 'to, dati
Hindi ba siya rayuma? Hindi.
hindi ko po ano, sabi po nung nagpa-check-up ako may mataas daw uric acid.
Arthritis? Hindi. Uric, oo. Pero at least nandito kayo para malaman nyo kung may sakit kayo spiritual. Mas maganda po yung ginawa nyo. Maganda yung doktor muna bago sa amin. Yung iba kasi ay magpa-doktor, gusto sa amin na. Di ba? Kaya mas pinapayo pa namin, magpa-doktor kayo. Kasi iba yung sakit ng physical at spiritual.
Wala na ba?
Malay natin, wala tayong sakit spiritual.
Wala na ba? Wala na ba?
Kasi sa amin, pang spiritual eh.
Ha?
Doktor, physical.
Wala na?
Malay mo, pang doktor pala yun.
O, mais ka!
Opo. Dati po kasi nalaglag din ako sa ano, nalaglag po ako sa puno ng kamyas.
Hmm.
Tapos na orthopedic po yung paa ko. Eh, nung pina-check-up ko po 'to dati, sabi nung doktor sa'kin, hindi po makita kung may fine crack yung buto ng paa ko kasi ang pagkabagsak ko po sa
Steady!
Parang, parang gumanon. Pwedeng ganon.
Puwedeng gano'n po yung
Oo.
Pahinga ka na.
after siya kaya minsan masakit yung ganito.
Mm, spinal. Kasi apektado po yun sa paglalakad natin.
Pakisalo, kuya.
Oo. Oh, at least nandito pa kayo, malalaman natin kung meron, di ba?
Yun, tapos yun
Pa yung tubig mo.
Pahinga ka, salbahe ka eh.
Hindi yan malamig.
Ma yung ito ito
Malamig po.
Hindi malamig.
malamig.
Malamig din po eh.
Normal lang po yung ganito, yung mga normal lang kasi tatawasin po kayo. Diyan, meron dyan. Madam, paano raw tubig daw?
Puwede.
O, okay na?
Good morning, kuya.
Kuya, alam mo yung ginagawa mo?
Good morning.
<laughs> Salamat sa'yo.
Good morning. Pangalan mo?
Ano po?
Ha?
Oh.
Ha? Nunoy, apelido? Ha?
Vitaldo. Kanina, babae ka.
Ang ginawa mo, ba't ka natulog? Ha?
Nagpapagpag pa rin siya.
thirty po.
Nagpapagpag pa rin siya.
Nagpapagpag pa rin. Pikit!
Pikit. Andiyan pa eh.
Ano po gagawin?
Andiyan pa eh. <laughs> Kala mo makaligtas ka ah. Wala, wala na. Yan, siya na yan. Good morning.
Pangalan mo? Nunoy, ilan taon ka na?
twenty-five po.
Tubig, tubig. Ito na, bumalik na.
Ah, hindi na, hindi na nagpapagpag eh. <laughs>
Papagpag ka pa ah. Tubig, tubig.
Ma'am, tikman niyo po kung ano lasa ha. After taste po ha. Okay na, kuya, gagaling na asawa mo. Salamat sa Panginoon.
Inom. Yung matitira dyan, dalhin mo dun sa asawa mo, painumin mo rin ng tubig na yan.
Hindi pwede yun, nakaswero yun.
Ah, alam ko na. Ay, pwede ba yun? Tapos,
Pag ano na yun, pagka pwede na kumain, pwede nang painumin.
punas na lang.
Kilala mo sila?
Pwede ba kumain na yan? Hindi pa. Kumakain na ba? Hindi pa. O yun, pwede mo na painumin yan. Pwede na pala kumain eh.
Oo.
Pwede na.
Ayan, dali mo yan, painom mo sa kanya, ha?
Oo.
Uminom ka na nito? Ha? O, ito yung pangalan ng asawa mo.
Alas eh.
Asawa mo ba to si Asmi?
Tatlong beses.
Ha?
Tumama.
Oo.
Sa dila.
Gagaling na yung anak mo. Magdasal na kayo, ha? Okay.
Magsasalita ka na.
Kuya, isang tanong na lang. Alam mo ba yung sinasabi mo? Hindi.
Galit.
Hindi po. Ah.
Hindi po. Ano ginawa mo?
Inggit o galit?
<laughs>
Hindi mo alam.
Kuya, buti dinala mo rito ang anak mo.
<laughs> Okay na, okay na.